Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Abante. Abante. Radyo Balita. Radyo Balita. Ngayon.
Magandang hapon, mga kaabante! Narito na ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Gun ban violators pumalo na sa 85 ang bilang ayon sa PNP. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Pumalo na sa 85 ang mga lumabag sa pagpapatupad Comelec election gun ban sa buong bansa bilang paghahanda sa 2025 midterm election ayon sa Philippine National Police. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, kabilang sa mga naaresto sa iba't ibang Comelec checkpoint at police operation ang 78 sibilyan, tatlong security guards, dalawang miyembro ng militar, isang personnel ng Bureau of Correction at isang appointed government official. Samantala, nasa 86 na baril naman na nakumpiska ng pulisya, kung saan pinakamarami ang Region 3 na may 25 huli na sinundan na naman ng National Capital Region na may 20 habang pumangatlo naman ang Region 1 na may 9 na huli. Nasa 41 baril naman ang nakumpiska sa mga police response, habang 30 naman sa mga checkpoints, 10 sa buy-bust, 4 sa search warrant at isang inabandona. Muling pinapaalalahanan ng pulisya ang publiko na ang pag-iral ng election gun ban ay hanggang Hunyo 11, kaya mainam na sumunod sa pulisya upang hindi maharap sa kaso. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Sa iba namang balita,
Abante Radyo Live Report.
Flood hazard map sa Cavite posible nang malaro sa Minecraft. Umaabante sa balita si Abante reporter Just Ignacio.
Tala, posible nang malaro ng mga kabataan ang flood hazard map ng Cavite sa video game na Minecraft. Ito ay matapos na magsagawa ng Information Education Communication Campaign ang Cavite Industrial Area Flood Risk Management Project sa Emiliano Triano Tirona National Integrated High School sa Kawit, Cavite ngayong araw ng Miyerkules. Ayon sa propesor at inventor na si Kaisuke Ono ng Tohoku Institute of Technology sa Japan, siyang nagtuturo sa mga estudyante sa flood mapping. Magandang paraan anya ito upang madaling maunawaan ng mga estudyante ang mga delikadong lugar kapag bumabaha. Nabatid na pinagsama ni Ono ang flood hazard map at 3D video game na Minecraft, kung saan madaling matukoy ng mga kabataan kung saan ito tutungo kapag bumabaha. Ito rin anya ang kauna-unahang flood hazard map na ginawa sa pamamagitan ng 3D video game na Minecraft na maaaring ma-access at gamitin sa pamamagitan ng pag-scan ng QR code. Magtatagal naman hanggang bukas ang nasabing training na pwedeng mapanood sa opisyal na Facebook page ng CIA FRIM. Ako, si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Para sa iba pang nangunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa aming social media accounts. Dito lang yan sa Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa oras na ito, sumainyo ang mga balita mabilis, mabangis at walang mintis. Ako po si Tala Lopez at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.